Magandang araw, mga manunood. Ako si Doctor Raati Ramaswamy mula sa Apollo Hospital, Secunderabad. Alam ninyong lahat kung ano ang hysterectomy o ang pagtanggal ng matris. Let me talk of the various ways paano mo tatanggalin ang matris. Maraming paraan ng pagtanggal ng matris. Kung ang matris ay bumaba na, naging maluwag at lumalabas na mula sa ibaba, ang tamang paraan ng pagtanggal ay mula sa ibaba at ito ay tinatawag na vaginal hysterectomy. Isa ito sa pinaka-pasyente-friendly na paraan ng pagtanggal ng matris. Kasabay ng pagtanggal ng matris, ang mga kalapit na bahagi na naging maluwag ay pinatitibay din. Ito ay tinatawag na pagsuporta sa pelvic floor at perineum upang ang buong bahagi ay mapatatag. Ang isa pang paraan ay laparoscopic hysterectomy, kung saan tinatanggal ang matris mula sa tiyan gamit ang napakaliit na hiwa, mga kalahati hanggang isang sentimetro lamang ang laki. Kung masyadong malaki ang matris at uh, hindi posible ang laparoscopic hysterectomy, ang tradisyonal na paraan na ginagawa na sa loob ng maraming taon ay tinatawag na open hysterectomy o laparotomy hysterectomy, kung saan hinihiwa ang mga patong ng tiyan at manumanong inaalis ang matris. Siyempre, may mas bagong pamamaraan na tinatawag na robotic hysterectomy, kung saan tumutulong ang robot sa siruhano sa pagtanggal ng matris. Bawat isa sa mga pamamaraang ito ay may kani-kaniyang kahalagahan at bawat isa ay pinakamahusay sa ilang partikular na sitwasyon. Kaya ano ang nagtatakda kung anong uri ng hysterectomy ang gagawin? Ito ay depende sa uri ng matris, uri ng problema, at kakayahan ng siruhano. Kailangan nating pagsamahin ang lahat ng ito at magpasya kung ano ang tamang paraan para sa iyo. Hindi ko masasabi na mas mataas ang isang paraan kaysa sa iba. Bawat isa ay may kanya-kanyang katangian. Parang may gamit ang pressure cooker, may gamit din ng pagluluto gamit ang kawali o kadai. Meron kang tungkulin ng microwave oven. May papel kang rice cooker. Kailangan mong gamitin ang bawat isa sa tamang paraan. Ganun din, may iba't ibang paraan at dapat nating gamitin ang bawat isa sa mga ito ng wasto. Maraming salamat, mga kaibigan.